Magandang gabi po, mga kalaki. Magsi 7 PM na po at aagahan natin ngayon mamigay po ng mga lucky numbers po ah. Yung mga may puro po dyan, yung mga may puro dyan ng mga lucky numbers na gusto nyo pang tambalan natin ngayong gabi, sabihin nyo lang po ulit sa akin. I-re-reply ko po agad dyan sa inyo sa comment section po, mga kalaki. Ah. Kunyari may inaalagaan po kayo ng mga lucky numbers na gustong gusto nyo talaga na ayaw nyo bitawan, sabihin nyo po sa comment at tatambalan ko po yan kung 2 digit yan o 3 digit na gusto nyong tayaan. Sabihin nyo lang po kung 2 digit ang gusto nyong itambal ko o 3 digit lucky numbers, mga kalaki. Kaya sa mga chat po ng chat sa akin na gusto nila na tambalan ko sila, abay eto na po yung chance nyo po para po matambalan ko po ng mga lucky numbers natin. Yung mga nabigyan ko po, alagaan nyo po yan. Yung mga hindi ko pa po nabibigyan, comment lang po ng comment. Huwag po kayo magsasawa na mag-comment dahil nagbabasa po ako. Basta po naka-follow, na-check ko naka-follow, nag-share kayo ng mga video at nag-heart, mga kalaki, automatic po meron kang lucky numbers. Nagre-reply po ako, mga kalaki. Ako lang yata ang vlogger na nagre-reply sa mga followers, mga kalaki. Basta po makakapag-antay kayo ha. Sabihin niyo po sa akin kung ano po ang itatambal ko dyan, kung 2 digit o 3 digit. Gagawin ko po yan ngayon, mga kalaki, para po bukas po na May 30 meron ka ng lucky numbers at aalagaan mo yan ng 3 days. Okay, lalong-lalo na po sa mga hindi po makasali sa private consultation, ito po yung chance nyo para po magkaroon ng lucky numbers mula po sa amin. At aalagaan nyo po yan ng 3 days. Tara na, mga kalaki, magbigayan na tayo ngayon.